Uy, naisip mo na ba kung gaano kalakas ang mga salita? Ibig kong sabihin, isang pangungusap lang pwede nang magpagaan ng loob mo, pwede nang magpadurog ng puso mo. Pero ngayon, gusto kong pag-usapan ang mga salitang mas malalim pa, ang salita ng Diyos. Tara, silipin natin ang Hebreo 4:12-13. Ito ang isa sa mga talata na talagang kumukuha ng atensyon ko sa tuwing babasahin ko, sapagkat ang salita ng Diyos ay buhay at aktibo, mas matalas kaysa sa anumang tabak na may dalawang talim. Tumatagos ito hanggang sa paghihiwalay ng kaluluwa, tumatagos ito hanggang sa paghihiwalay ng espiritu, tumatagos ito hanggang sa paghihiwalay ng mga kasukasuan, tumatagos ito hanggang sa paghihiwalay ng buto. Hinahatulan nito ang mga iniisip, hinahatulan nito ang saloobin ng puso. Pag-isipan mo yan sandali. Ang salita ng Diyos ay hindi lang isang lumang libro na nag-iipon ng alikabok sa estante. Ito ay buhay. Ito ay aktibo. Gumagana ito sa atin ngayon mismo. Hindi lang ito tungkol sa pagsasaulo ng mga talata o pagbabanggit ng kasulatan. Ito ay tungkol sa pagpapahintulot na tumagos, hamunin tayo, baguhin tayo mula sa loob palabas. Sabi pa sa talata, ang salita ng Diyos ay napakatalas, mas matalas pa sa anumang tabak. Umaabot ito sa mga bahagi natin na walang ibang makakakita. Ang mga nakatagong sulok ng ating mga puso, ang mga bagay na hindi natin pinag-uusapan, maging ang mga bagay na sinusubukan nating itago sa ating sarili. Inilalantad ng salita ng Diyos ang lahat, hindi para ipahiya tayo, kundi para pagalingin tayo. At pagkatapos, mas matindi pa ang talata 13, walang anuman sa lahat ng nilikha ang nakatago sa paningin ng Diyos. Ang lahat ay nakalantad at hayag sa mga mata niya na sa kanya tayo magbibigay ng ulat. Medyo nakakatakot yan, di ba? Pero nakakapagpalaya din. Marami tayong oras na ginugugol sa pagpapanggap, pagsusuot ng maskara, pagkilos na parang ayos na ang lahat. Pero nakikita na ng Diyos ang lahat. Alam niya ang ating mga pagsubok, ang ating mga pagdududa, ang ating mga pangarap, at ang ating mga takot. At gayunpaman, mahal pa rin niya tayo. Kaya ano ang ibig sabihin nito para sa iyo at sa akin? Ibig sabihin, hindi na natin kailangang magtago. Pwede tayong lumapit sa Diyos kung ano tayo, kasama ang lahat ng ating gulo at lahat ng ating mga tanong. Ang kanyang salita ay hindi narito para hatulan tayo. Ito ay narito para gabayan tayo, ituwid tayo, at sa huli, palayain tayo. Kung nakita mong nakakapagpasigla ang mensaheng ito, huwag kalimutang i-like at i-share ito sa isang taong mahalaga sa iyo. Hindi mo alam kung sino ang maaaring kailangan marinig ito ngayon. Tandaan, ang salita ng Diyos ay buhay, at nagsasalita ito sa iyo na ngayon. Pagpalain ka ng Diyos.